Naman anak ko na. So, ayan guys, yung ating ingredient guys for today's ano. So, ngayon, i-ano na natin to guys. Ayaw po dito sa atong lababo. Adyo. Ngayon guys, i-ano na natin ito. Ayan guys. Okay. Tarong pagkuan, tarong pag-video, itarong ha. Okay, lain na ba ka? Mag-video ka, nara sa kuan. So, ayan guys, anuhin muna natin siya guys. Ganito yun ko, ganito ako magluto guys ng ano. Ayan guys. Lagyan ko muna siya guys ng toyo. Ayan. Kunting toyo guys. At ito guys. Ayan. Malagyan ko yung asin guys. I-marinate ko muna siya guys. Marinate ko muna itong ano guys, para pag mamaya masarap siya guys. Kamarinate na siya. Ayan. Minarinate ko to guys ng asin, toyo at saka magic sarap guys. Ganito ako magluto guys, i-marinate ko muna siya. So ngayon guys, magsasalang na tayo ng ayaw ibantang sa mga kaldero na. Ayan guys. Okay, magtago na ka na. So ayan guys, magluluto na tayo ng pansit guys. Malapit na pansit guys. Ayan yung ingredients ko guys. Ahos, bombay, saka sardinas guys, saka ito. Yan, minarinate ko to guys ng toyo, magic sarap, saka asin. Yan, pinaano ko muna yung ano guys, kawali guys.
Unahin natin yung ahos. Ayan. Ahos na natin ang ahos guys. Ganito lang ako magluto ng pansit guys. Maganda to guys pag maraming halo. Eh kaso nga guys, wala dito. Walang mga, walang mga ano, walang mga carrots. Mga ano, malayo ang bilihan namin guys. Sunod, Bombay guys. Ano natin. Ayan. So, at tapos, anuhin muna natin siya ng konti guys para mabango. Para mabango siya. Ayan siya kasi. Tapos, ito na sunod natin guys. Ayan guys. Susunod na natin itong ayan. Ano pa rin ito guys. Long! Kasi ganahan ka mukha na, saman. Ayan. So, ayan guys. Tapos, ayan. Lagyan natin ng konting sabaw. Ayoko kasi guys yung mapula. Ayoko guys na may kulay ang ano. Tapos, lagyan natin guys ng toyo. Ayan. Toyo. Tapos, tapos, ano. Ayan. Tapos, ayan guys, magic sarap. Parang lagyan, lagyan, ano ko ng konti guys. Tapos, lagyan natin ng, ayan, water. Ayan. So, ngayon, paanuhin muna natin siya ng konti. Para mas ma, ano siya. Ayan guys.
Mga buo-buo siya guys. Ano. Mm. Okay na siya guys, masarap na. Ilagyan na, na ilagay na natin yung pansit. Ayan. Minarinate ko to guys para masarap siya guys. Ayan, guys. Ilagay ko na yung pansit guys. Ay. Tapos, ayan, haluin lang natin siya guys. Ayan. Okay. Ayan. Lagyan natin ng konting toyo guys. Tsaka kain na din kami guys pagkatapos na pag maluto na to. Ayan. Ayan guys, sarap na yan guys. <clears throat> Ayan. Ayan, takpan muna natin guys. Maluluto yun. Yung kanin namin. Kaya ayun, ganun. So ayan, luto na ang ating pansit. Ayan. Ayan, luto na ang ating pansit. Mm. Ang dali, kalit ipas ko ah. So ayan guys, tikman natin guys. Sarap. Mm. Ang sarap. Ayan guys, tapos na sa pagluluto. Yeah. So ayan guys, naluto na ang ating pansit. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa nanonood, nag-subscribe. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu! Thank for watching hanggang sa next vlog ko guys. Ayan, yung niluto nating masarap na pansit.